Mga lindol. So, Australia, tingnan Australia, wala talagang lindol sa Australia, kahit bulkan, wala, malinis. Akyat tayo. I-zoom natin ang ating Pilipinas, ang marami. So, press natin to. Yan. Hmm, bago lang, one hour, magnitude three point one, saan itong address to? Tingnan natin address. Hmm, Philippine Sea, eighty-five kilometers east of Laoang, Eastern Visayas. Bago-bago lang. So, ang date niya ay April five, twenty twenty-four, Friday. So, ngayon, one hour ago, bago ah. Bagong bago. Sa Taiwan, kasi sa Taiwan kasi, i-zoom natin yung Taiwan. Medyo nabawasan na ang ganyan. Nung isang araw, kahapon, grabe kulay dilaw yung Taiwan. Ito ngayon, wala nang masyado lindol eh. Ang latest sa Taiwan, magnitude four point two. Itong latest niya. Philippine time tsaka Taiwan time, halos parehas lang yan. Magkaparehas lang. F five of April, Friday, twenty twenty-four. Lindol na kara-experience lang lindol two hours ago sa Taiwan. So, at least nabawasan yung Taiwan. Sa Pilipinas naman, marami. Ito. Maraming lindol to. Merong lindol dito sa Bacolod. Tingnan natin. Hmm, volcano naman to sa Bacolod. Mga yan. Magnitude three point one, one hour ago. So, yung red, yung grabe pala, oh, yung red ito yung lindol orange. Meron siya trench nandito para sa Taiwan. Konektado pala ang Pilipinas tsaka Taiwan, no? Ang ngayon naman dito sa may Pacific talagang lindol. Indonesia, oh. Bago-bago. East Timor. Araw-araw sa Pilipinas may lindol. Hmm. Kahapon din may lindol, ngayon may lindol din. Pula, oh, kulay pula, volcano.